Hi! Oo na, nagpagupit na ako. Sagot ko na yung tanong nyo. <laughs> Hindi, masaya lang ako today, mga day, dahil nakabili po ako ng kangkong! <laughs> Inubos ko na yung tatlong bugkos, mga day, dahil tatlo na lang natira. Ayan, ito sila, mga day, oh. Masarap to, day, para sa sinigang natin, mga day. Diba? Kaya, thank you, Lord. Naabutan ko pa kasi umalis ako dito 2:30 PM na. Kaya, syempre, pag mga hapon, medyo wala na siya masyadong mga goods, no? Pero, in fairness, naabutan ko pa siya, mga day. Kaya, thank you, Lord. <laughs> Tapos, nakabili din ako ng liver. <laughs> For my blood. <laughs> I need your blood. <laughs> Siyempre, kailangan din natin ng liver para sa ating, para lalapot na yung ating dugo. <laughs> Ang hirap maging aswang kasi, di ba, pag uminom tayo ng dugo ng tao, dapat pala yung fresh at yung ano, virgin. <laughs> Yun daw, masarap daw yun. <laughs> Ikaw na susunod. <laughs> Ayan. Pabili rin ako ng lettuce na fresh. Hindi tulad ng lettuce ng iba dyan na ano, makapal yung layer niya na ano, yung green niya. Ito masarap siya na ano, na klaseng lettuce. Basta marami akong nabili, mga day. Hindi ko na isahin, oy, bahala kayo dyan. Bye! <laughs>